Ilalabas ko to, pare. Masisira kayo dito. Hindi ko alam, bro. Ba't ganun ba? Parang bastos eh.
Binasag ng singer, actor, television host na si Janno Gibbs ang kanyang katahimikan sa di umano'y walkout incident sa panayam ng motivational speaker na si Rendon Labador sa Men's Room Show. Sa isang post sa kanyang Instagram account, humingi ng tawad si Janno, inamin na hindi niya mapigilan ang sarili at sa pag-aakalang marami na sa kanyang mga followers ang nakabasa na tungkol sa insidente. Hinimok ng aktor at TV host ang lahat na panoorin ang video na ibinahagi niya, na idiniin na ito ay magbubunyag ng katotohanan sa likod ng mga paratang. Pahayag ni Janno, "Siguro nabasa niyo na sa mga balita. Sorry, di ko napigilan. Ito po ang tunay na nangyari sa interview namin kay @RendonLabador Fitness sa Men's Room with @StanleyChi. Please watch till end." Ipinakita sa video ang mainit na palitan ni Rendon at Janno. Maya-maya, tumayo siya at lumabas, naiwan ang kanyang co-host na si Stanley Chi, na nagulat. Sa pagtatapos ng video, muling lumitaw si Janno, binuksan ang pinto sa silid kung saan ini-interview si Rendon, na inihayag na ang lahat ng ito ay prank lamang kay Stanley. Nang maglaon ay ibinunyag na sina Janno at Rendon ay nagplano ng prank bago ang palabas. Matatandaang noong November 10, naimbitahan si Rendon bilang guest sa The Men's Room kasama sina Stanley Chi at Janno, at sinabing hindi siya pinakitunguhan ng maayos ng singer-comedian dahil sa mga batikos na ibinato niya kay Michael V. "Hindi ko nagustuhan yung ginawang interview kagabi sa TV5 The Men's Room with @JannoLateGibbs and @StanleyChi. Pumunta ako, as a professional na tao sa show ninyo. Kung namamahiya lang kayo ng guest ninyo, ay tigilan ninyo na lang yan," sabi ni Rendon. Ilang araw matapos niyang punahin si Janno, pagkatapos ay ipinost ni Rendon ang buong footage ng insidente, na nagpapakitang pre-prank lamang ng dalawa si Stanley. Ipinakita ni Rendon kung paano sinubukan ni Stanley na pakalmayin siya. Habang sinasabi niya na ilalabas sa social media, dahil sa pagiging unprofessionalism ni Janno, ibinunyag din ito kung paano personal na pinakiusapan ni Janno si Rendon, na i-prank si Stanley. "Plano ko ay good time si Stanley. Ganito ang plano, ang cue ko ay si Michael V," sabi ni Janno kay Rendon. "Hindi ba aatakihin sa puso yan si Stanley? Mukhang malabot kasi," tanong ni Rendon kay Janno. Matapos mabunyag ang prank, bumalik si Janno sa entablado upang ipagpatuloy ang panayam habang ipinaliwanag ni Rendon na siya ay nagbago na.